Kung SSS pensioner ka o may kamag-anak na umaasa sa buwanang benepisyo, stop scrolling dahil ang video na ito ay maaaring maging pinakamahalagang mapapanood mo ngayong taon. Simula ika ng Disyembre, may malaking pagbabago sa payout system ng SSS para sa mga nakatatanda. At kung hindi mo ito malalaman agad, maaaring ma-delay, mabawasan o tuluyang mag-iba ang inaasahan mong benepisyo. Hindi ito simpleng update lang, ito ay bagong rules, bagong schedule, at bagong proseso na tahimik na ipinatutupad ng SSS at karamihan ng pensioners ni hindi pa alam na apektado na sila. May ilan na makakakuha ng mas maayos na payout flow, pero may ilan na posibleng maipit kung hindi nila susundin ang bagong requirement. Kung umaasa ka sa monthly release, kailangan mong malaman kung kabilang ka ba sa grupo na may adjustment o sa grupo na kailangang mag-update agad ng records. Sa video na ito, ibibigay ko sa'yo ang klaro, diretsahan at pinakasimpleng paliwanag tungkol sa pagbabago. Sino ang covered? Ano ang eksaktong mangyayari sa December 5? Paano ito makakaapekto sa iyong cash flow? At ano ang dapat mong gawin ngayon pa lang para siguradong hindi ka maiwan? Kaya kung ikaw ay pensioner, may magulang na pensioner o nag-aabang ng SSS benefits, huwag kang aalis dahil ang susunod na minuto ay maaaring magligtas sa iyo mula sa delay o problema sa iyong payout. Pero bago tayo magsimula, pindutin muna ang like button para mas marami pang seniors ang maabot ng importanteng update na ito. Simulan na natin dahil alam kong marami sa inyo ang nag-aabang ng malinaw, diretsahan at kumpletong paliwanag tungkol sa napakalaking pagbabagong ipinatutupad ng SSS ngayong ika-5 ng Disyembre. At oo, hindi ito yung tipong minor adjustment lang. Hindi ito simpleng rescheduling o technical update na hindi masyadong ramdam. Ang pinag-uusapan natin dito ay isang pagbabago na direktang tatama sa mismong araw, oras at paraan kung paano natatanggap ng mga nakatatanda ang kanilang buwanang pensyon. At kung ikaw ay nakaasa sa pensyon para sa pang-araw-araw na gastos tulad ng pagkain, gamot, kuryente, tubig, upa o kahit pamasahe, alam mo kung gaano kahalaga na hindi mabago, madelay o maputol ang iyong regular payout. Kaya ngayong araw, gagawin nating sobrang simple ang lahat. Walang jargon, walang nakakalitong termino, walang paikot-ikot na paliwanag. Uupo tayo dito at pag-uusapan natin ng parang maghaharap lang tayo sa mesa, nagkakape at pinag-uusapan ang mga pangyayari sa SSS na hindi pa sinasabi sa napakaraming pensioner. Ang goal natin ay malinaw. Maintindihan mo ng buo kung ano ang pagbabagong nagaganap mula December 5.
Sino ang maaapektuhan? Paano maaapektuhan at ano ang pinakamahalagang dapat mong gawin bago dumating ang araw na iyon? At sisimulan ko ito sa tanong na ito. Bakit ngayon? Bakit biglaan? At bakit parang hindi masyadong pinapakalat ng SSS ang impormasyong ito? Kung tatanungin mo ako, simple lang ang sagot. Ang SSS, tulad ng ibang government agencies, ay may sinusunod na internal timelines at compliance deadlines na hindi laging ipinapaliwanag ng maayos sa publiko. May mga pagbabago silang ipinatutupad para improve system efficiency o enhance payout security. Pero kadalasan, hindi nasasabayan ng malinaw na public communication. Kaya tuloy nagugulat ang karamihan na may requirement pala na bago o may kailangan palang i-update sa record nila o may dapat palang gawin bago ma-release ang susunod na pensyon. At iyan mismo ang nangyayari ngayon. Simula sa Disyembre 5, magkakaroon ng pagbabago sa payout system. Hindi ito katulad ng regular na adjustments tulad ng verification reminders o annual confirmation. Ito ay mas malawak, mas teknikal at mas direktang nakaapekto sa lahat ng may pensyon. Lalo na ang mga senior citizen na nakadepende lamang sa kanilang pensyon bilang pangunahing source of income. Ngayon, bago mo isipin kung ikaw ba ay apektado, huminga ka muna dahil ang pinakamalaking pagkakamali ng karamihan ay ang pag-a-assume na baka hindi naman ako kasama dito. Pero ang totoo, halos lahat ng pensioner ngayon ay maaaring maapektuhan, hindi para takutin ka kundi para siguraduhin na hindi ka mapag-iwanan at hindi ka maputulan ng pensyon dahil lamang sa hindi mo alam ang bagong rule na ito. Ano nga ba ang nangyayaring pagbabago? Ganito yan. Isa sa pinakamalaking goals ng SSS ngayon ay gawing mas accurate at mas secure ang distribution ng pensyon. Lumalabas kasi na sa loob ng ilang taon, lumaki ang bilang ng delayed payouts, duplicate records, inactive accounts, at mismong errors sa matching ng bank details ng pensioner. At dahil dito, may ilang pensioners ang hindi nakakatanggap on time. May mga bank na nagre-return ng funds dahil outdated or mali ang account at may mga pensioners na hindi na nasusubaybayan kung active pa ba sila o kailangan ng mag-update ng kanilang status. Kaya nagpapasok ang SSS ng isang bagong system na magli-link ng updated identity verification, bank account validation at digital tracking para maiwasan ang delays at errors. Ang problema, karamihan sa pensioners, lalo na ang mga 65 pataas, ay hindi aware na kailangan ng mag-update ng kanilang records para maging compatible sa bagong system. At simula December 5, kung hindi naka-update ang profile mo, may posibilidad na ma-hold ang payout hanggang sa ma-verify ka ulit. Pero huwag kang matakot dahil hindi ibig sabihin nito ay bigla ka na lang mabablock o mawawalan ng pensyon.
Ang kailangan mo lang ay malaman kung kabilang ka ba sa mga pensioners na flagged as for verification. At para malaman yon, kailangan mong alamin kung anong tatlong pangunahing requirement ang naka-assign sa grupo mo. Una, kung ikaw ay pensioner na gumagamit ng luma or inactive na bank account, maaari itong savings account na hindi mo na masyadong nagagalaw or account na may matagal nang hindi ginagamit sa transaction, malaki ang tiyansang kailangan mong mag-update ng bank details. Sa bagong system, ang mga accounts na walang recent activity ay itinuturing na risk for return. Kaya kailangan itong ma-confirm bago ma-release ang pension. Pangalawa, kung ikaw ay pensioner na hindi pa nagko-comply sa bagong identity validation, maaari kang ma-classify na pending verification. At ang ibig sabihin nito ay hindi totally delayed ang pension mo, pero hindi ito marirelease sa schedule mo hanggat hindi nakukumpleto ang ID check na hinihingi ng system. Ito ang isang requirement na maraming seniors ang hindi alam na kailangan na pala ngayon. Pangatlo, kung ikaw ay pensioner na may incomplete or mismatched personal data, halimbawa, spelling error sa pangalan, maling birth date, kulang na beneficiary information, o hindi tugma ang bank account name sa SSS profile. Ito ang isa sa pinaka-common na dahilan kung bakit may pension na ho-hold. Kaya bago mo isipin na hindi ka kasali, itanong mo muna sa sarili mo, updated ba talaga ang records ko? Tama ba ang pangalan ko sa bangko? Gumagamit pa ba ako ng same account? May na-receive ba akong text or email mula sa SSS na hindi ko nabasa? Dahil kung kahit isa sa mga ito ay uncertain ka, kailangan mong mag-check. Ngayon, alam kong ang susunod mong tanong ay ano ang mangyayari sa mismong December 5? Magandang tanong dahil dito umiikot ang buong usapan natin. Sa December 5, magsisimula ang full implementation ng system update. Ibig sabihin, lahat ng pensyon na nakaschedule mula sa araw na yon ay daraan sa bagong automated validation. Kung ang record mo ay pasa sa lahat ng validation points, walang problema, makukuha mo pa rin ang pension mo on schedule tulad ng dati. Pero kung meron kang kahit isang flag, kahit maliit lang, maaari kang mapabilang sa mga pensioners na kailangan mo nang ma-verify bago tuluyang ma-release ang payout. At dito nagkakaroon ng panic ang karamihan dahil syempre, sino ba naman ang gustong ma-delay ang isang benepisyo na araw-araw nilang inaasahan? Pero ang kagandahan ng system na ito ay hindi naman kailangan ng matinding pagpunta sa SSS branch. Hindi kailangan ng mahahabang pila at hindi kailangan ng komplikadong requirements. Sa halos lahat ng kaso, sapat na ang simpleng pagko-confirm ng personal information, pag-update ng bank detail, o pag-check ng status sa online portal.
At ipapaliwanag ko iyon ng isa-isa sa part 2 para siguradong walang maiwan at lahat ng seniors at pamilya nila ay makakasabay sa bagong patakaran. Pero bago tayo dumiretso sa mismong proseso, gusto kong pag-usapan ang pinaka-importante. Bakit nga ba ginagawa ito ng SSS? Maraming nagtataka, maraming nag-aalangan, at may ilan pang nagagalit dahil bakit kailangan pang baguhin ang sistema kung gumagana naman ito noon? Pero ang totoo, marami ng irregularities ang lumalabas sa system. Hindi natin ito napapansin dahil hindi naman buong detalye ang lumalabas sa news, pero internally, may mga problema sa duplicate accounts, dormant accounts, inactive records at mismatched beneficiary claims. Ang update na ito ay paraan para mas maprotektahan ang pensioners laban sa fraud at error. May mga kaso na nagugulat ang pensioner na may ibang tao nang gumagamit ng pangalan nila. May mga nakatatandang hindi na pala updated ang ID records nila, kaya kapag nagkaroon ng manual verification, nagkakaproblema. May mga beneficiaries na hindi maklaim ang death benefit dahil hindi nasusunod ang tamang matching ng pangalan at record. At ang pinakamasakit, may ilang pensioners na namatay na, pero patuloy na nare-release ang pensyon dahil walang maayos na tracking. Ayaw na itong mangyari ng SSS. Kaya ngayong December 5, sisimulan nila ang isang overhaul na maglalagay sa bawat pensioner sa clearly verified system. Ngayon, bago ko ipagpatuloy, gusto kong sabihin ito. Hindi ko sinasabing ito ay perpekto or flawless. Marami pa ring pensioners ang maaari pa ring malito. Maraming pamilya ang maaaring ma-stress at maraming seniors ang hindi sanay sa digital verification. Pero kaya natin ito pinag-uusapan ay para iwasan iyon. Ang goal natin dito ay simple. Kapag dumating ang December 5, hindi ka papasok sa petsang iyon ng may kaba o duda. Papasok ka ng handa, alam ang gagawin at klaro kung paano maiwasan ang anumang delay. Ngayon, dumating na tayo sa puntong pag-uusapan natin ang pinaka-critical na bahagi ng script na ito. Paano mo malalaman ngayon pa lang kung kailangan mo ng mag-update at paano mo ito gagawin nang hindi ka pupila ng 5 oras sa SSS branch? Ngayong malinaw na natin kung bakit napakahalaga ng pagbabagong ito sa mismong sistema ng SSS. Oras na para puntahan natin ang pinaka-practical, pinakakailangan at pinakahinahanap-hanap ng bawat pensioner at pamilya. Paano mo malalaman kung apektado ka? Paano mo titiyakin na hindi ka maaantala? At paano mo masasagot ang lahat ng requirements bago pa sumapit ang December 5?
Dahil ang totoo, kahit gaano kaganda ang paliwanag, kahit gaano kalinaw ang dahilan, kung hindi natin alam ang eksaktong gagawin, ang ending ay pareho pa rin. Stress, kaba, at delay. Kaya dito sa part 2, maglalakad tayo ng dahan-dahan parang inaakay kita sa bawat hakbang. Siguradong walang malalaktawan at walang maiinip dahil diretsahan ito. Parang live consultation na rin na hindi mo kailangang bayaran o hintayin sa mahabang pila. At gusto kong simulan ang part 2 sa pinakamahalagang tanong ng lahat. Paano mo malalaman ngayon kung nasa listahan ka ng mga pensioners na kailangan pang mag-update or i-verify bago dumating ang December 5? Ang sagot ay mas simple kaysa sa iniisip mo, pero kadalasan hindi ito ginagawa ng mga tao dahil akala nila hassle. Pero sa bagong system, kapag hindi mo ginawa, doon pa lang magkakaroon ng problema. Kaya ang unang dapat mong tandaan ay ito. Hindi mo kailangan ng napakaraming requirements para mag-check. Ang kailangan mo lang ay active na cellphone number, yung bank account na gamit mo sa pension, at ang basic details mo tulad ng full name, birth date, at SSS number. Sa totoo lang, kung hawak mo ang ID mo habang nanonood ka ng video na ito, mas mabilis mo pang magagawa ang lahat. Ngayon, bakit mahalaga ang pag-check? Dahil hindi lahat ng pensioners ay nakakatanggap ng notification. May mga number na outdated na, may mga address na hindi na ginagamit, at may mga email na hindi nabubuksan. Ibig sabihin, kung nagpadala man ang SSS ng early notice sa mga may kailangan pang i-update, posibleng hindi mo iyon nakita. Kaya ang pinaka-safe ay ikaw mismo ang mag-confirm ng status mo. At dito naiipit ang maraming pensioners. Walang alam kung saan magsisimula, kaya tutulungan kita. Una sa lahat, kailangan mong maintindihan na ang SSS system ay nag-flag ng tatlong klase ng records: updated, partially updated, at for verification. Ang updated ay hindi na kailangan ng kahit anong action. Ang partially updated ay nangangailangan ng confirmation lang. Madalas, simple ID validation. Ang for verification ang pinaka-critical dahil sila ang kailangan mag-submit or mag-update bago mailabas ang December payout. Kung hindi mo alam kung saan ka nabibilang dito, papasok ang proseso. Yung unang paraan para malaman, ito ay ang mobile verification. Kapag nag-check ka gamit ang SSS mobile app or website, malalaman mo agad kung may nakalagay na pending action sa account mo. Maraming seniors ang nag-aalinlangan gumamit ng app, pero huwag kang matakot dahil hindi mo naman kailangang maging tech-savvy.
Kahit simpleng pag-login lang, ilalabas agad ng system kung may dapat ka pang i-update. Kung wala, congratulations, green light ka. Pero kung meron, makikita mo ang dahilan kung bakit ka flagged. Maaaring dahil sa bank details, mismatched name, kulang na beneficiary information, o kailangan mong i-confirm ang identity mo dahil hindi tugma ang record sa database. Kung hindi ka naman gumagamit ng app, pwede mong gamitin ang pangalawang paraan, ang bank confirmation. Matsule, para pumunta ka sa bangko kung saan mo tinatanggap ang pensyon at tanungin mo kung naka-validate pa ang account mo bilang active receiving account. Kapag sinabi nilang inactive, dormant, o hindi updated ang pangalan mo sa record nila, malaking posibilidad na ito ang dahilan kung bakit ka flagged sa SSS system. Sa ganong sitwasyon, kailangan mong mag-update ng account name o gumawa ng bagong ATM account na tatanggap ng pension mo. At bago ka matakot na parang napakahirap nito, tandaan na hindi mo kailangan mag-withdraw o mag-open ng malaking balance. Ang kailangan lang ay valid ID at signature mo para ma-update ang pangalan at status ng account. At kung hindi mo pa rin alam ang status mo, may pangatlong paraan, ang verification message. Kahit hindi nagsasend ang SSS sa lahat, maraming pensioners na nagsasabing nakareceive sila ng automated message na may nakalagay na "Please update your records or your account requires identity confirmation." Kapag may natanggap kang ganyang text, email or letter, huwag mong baliwalain. Kahit mukhang maliit na bagay, iyon ang nagsasabi na kailangan mong kumilos bago pumasok ang bagong system. Ngayon na alam mo na kung paano malalaman ang status mo, oras na para puntahan ang sunod na mahalagang tanong. Ano ang dapat mong gawin kung ikaw ay nasa grupo ng for verification? Ito ang parte kung saan nagkakaroon ng takot ang maraming seniors dahil iniisip nila na napakahirap mag-update. Pero sa totoo lang, hindi mo kailangan pumila ng mahaba, hindi mo kailangan ng appointment at hindi mo kailangan ng kung anu-anong requirements. Kahit simpleng pag-confirm ng identity ang karamihan at gagawin nating sobrang simple ang paliwanag para hindi ka na malito. Una sa lahat, kapag flagged ka dahil sa name mismatch, ibig sabihin, ang pangalan sa bank account mo ay hindi tugma sa pangalan sa SSS. Halimbawa, sa SSS, ang pangalan mo ay Maria Luisa Santos, pero sa bangko ay Maria L. Santos na kahit maliit na pagkakaiba, nagfi-flag ang system. Ang solusyon diyan ay i-update mo ang pangalan sa bangko para tumugma sa SSS or i-update mo ang pangalan sa SSS para tumugma sa bangko. Pero sa karamihan ng kaso, mas mabilis i-update ang pangalan sa bangko dahil hindi mo kailangan magbigay ng supporting documents tulad ng birth certificate o marriage certificate. Kailangan mo lang ipakita ang valid ID na may tamang pangalan.
Kung flagged ka naman dahil sa inactive account, ibig sabihin hindi na-recognize ng bank system ang account mo bilang active. Maaaring hindi ka nag-withdraw ng ilang buwan or hindi ka nag-transact kaya na-freeze sila. Ang pinakamadaling solusyon dyan ay magpunta ka sa branch ng bangko at sabihing i-reactivate mo ang account mo. Kadalasan one signature lang, minsan additional ID. Sa ibang cases, hindi na nila ma-reactivate kaya pinapagawa ka ng bagong ATM account para sa pensyon. Pero huwag kang kabahan dahil once na meron ka ng bagong account at nasubmit mo sa SSS, secure ka na sa bagong system. Kung ang issue mo naman ay ID verification, ito ang pinakamadaling ayusin. Kadalasan, nangangailangan lang ang SS ng recent proof of identity, maaaring valid government ID, digital verification kung gumagamit ka ng mobile app, kahit selfie verification sa ilalim ng bagong system. Oo, tama ang narinig mo. May mga seniors na nagugulat na selfie verification na pala ang ginagamit ngayon para sa identity matching. Pero hindi mo naman ito kailangan gawin kung hindi mo kaya. Pwede mo itong ipagawa sa anak, apo, kamag-anak o kahit empleyado sa SSS branch kung gusto mo. In download, makumpleto mo ang verification para hindi ma-hold ang payout mo. Ngayon, pag-usapan naman natin ang pinaka-sensitive na grupo, yung mga pensioners na may incomplete beneficiary information. Bakit sila flagged? Dahil maraming seniors ang hindi napapansin na kulang o mali ang details ng kanilang benepisyaryo tulad ng birth date, pangalan o relationship. At dahil ang system ay nagli-link ng updated beneficiary details sa payout tracking, nagfi-flag sila kapag hindi tugma. Ito ang madalas na dahilan kung bakit may delays, lalo na sa mga pension na may dependent pensioners o may survivorship claims na nakatago pa sa record. Ang good news, madali ring ayusin ito. Kailangan mo lang i-update ang beneficiary details online or sa SSS branch at once updated na, cleared ka na. Ngayon, pag-usapan natin ang pinakamahalagang bahagi. Ano ang mangyayari kung hindi mo ginawa ang updates bago ang December 5? Hindi naman mawawala ang pension mo. Hindi rin ito kakaltasan. Hindi rin ito mawawala permanently. Ang mangyayari lang ay hindi ito marirelease hanggat hindi na clear ang flagged issue. Ibig sabihin, nakatabi pa rin ang pension mo sa system, pero hindi ito maipapadala sa bangko mo hanggang matapos ang verification. Kung matatapos mo sa loob ng isang araw, mare-release agad. Kung matapos mo sa isang linggo, doon pa lang ito papasok. Kaya, ang kailangan mong iwasan ay ang pag-abot ng December na hindi mo sinusuri ang record mo. Dahil kapag dumating ang petsang iyon at saka ka lang magkukumahog, mag-update, doon ka makakaranas ng delay.
And kung pamo naman na mahirap ang lahat ng ito para sa mga seniors na hindi tech-savvy, gusto kong sabihin sa'yo na hindi ka nag-iisa. Napakaraming nakatatanda ang hindi sanay sa smartphone, app, or online portal. Kaya nga, ang SSS ay nagbigay ng paraan para makapag-update ka sa pamamagitan ng simpleng pagpunta sa bank o SSS branch, pagbigay ng ID at pag-sign ng form. Kung may anak ka or apo na marunong sa cellphone, mas madali pa. Pero kung ikaw mismo ang gagawa, huwag kang matakot dahil gagabayan ka ng staff doon. Ngayon, pag-usapan natin ang isa pang malaking tanong. Paano mo malalaman na cleared ka na at hindi ka maaapektuhan sa December payout? Simple lang yon. Kapag updated ang record mo at wala kang pending action, makikita mo agad ang status mo bilang verified or active. Kapag green ang status, ibig sabihin okay ka. Kapag yellow, may kailangan kang i-confirm. Kapag red, ibig sabihin kailangan mong mag-update agad. And kung hindi ka gumagamit ng app, pwede mong tawagan ang hotline or mag-message sa email. Kahit mabagal minsan ang response, mahalaga na makita mo ang final confirmation. Iisa,